Matapos ang matagal na pagkawala dahil sa injury, muling bumalik sa laro sina LeBron James at Rui Hachimura sa laban kontra Chicago Bulls kanina. Si LeBron ay hindi nakapaglaro sa mga nakaraang laro dahil sa groin injury, habang si Hachimura naman ay matagal ding nawala dahil sa injury sa tuhod. Sa kanilang pagbabalik, kapansin-pansin ang kanilang pagkabigla sa laro na nakaapekto hindi lamang sa kanilang individual performance kundi pati na rin sa overall rotation ng Lakers. Hindi naging madali ang adjustment para sa team at tila nahirapan ang bagong head coach na si JJ Redick sa pagbalanse ng playing time ng kanyang mga manlalaro. Isang kapansin-pansing desisyon ni Redick ay ang hindi pagpapasok sa rookie na si Dalton Knecht sa laban. Maraming tagahanga ng Lakers ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa social media kung saan marami ang nagtaka kung bakit hindi nabigyan ng pagkakataon si Knecht, lalo na't mahusay ang ipinakita niya sa mga nakaraang laro. Maging ang NBA legend at analyst na si Shaquille O'Neal ay nagbigay ng kanyang opinyon. Ayon kay Shaq, dapat ay binigyan ng playing time si Knecht, lalo na tila hindi maganda ang laro ng ibang players ng Lakers. Ayon sa kanya, maaaring nabago ang momentum ng laro kung napasok si Knecht dahil isa itong consistent na shooter na kayang magbigay ng instant offense. Sa kasalukuyang season, may average na 9.7 points, 3.0 rebounds at shooting percentage na 46% mula sa field si Knecht, habang may 36.8% shooting siya mula sa 3-point line. Ngayong buwan ng Marso, lalo pang gumanda ang kanyang performance na may average na 14.4 points, 3.6 rebounds at 1.5 assists kada laro. Bagamat hindi siya nakapaglaro laban sa Bulls, nananatiling may pagkakataon si Knecht na bumalik sa rotation ng Lakers. Mahaba pa ang season at sa papalapit na playoffs, posibleng muling kailanganin ng Lakers ang kanyang shooting at scoring ability upang makatulong sa kanilang kampanya. Samantala, dahil nga sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang laban kontra Chicago Bulls ngayong araw, na-extend na sa dalawang sunod na laro ang kanilang losing streak. Sa kasalukuyan, may record na silang 43 wins at 27 losses, ngunit nananatili pa rin silang nasa ika-4 na pwesto sa Western Conference standings. Ibig sabihin, pasok pa rin sila sa playoffs at may tsansa pa rin magkaroon ng home court advantage sa unang round. Sa kabila nito, hindi pa rin sila makampante dahil may 0.5 game lamang silang kalamangan laban sa Memphis Grizzlies na nasa ikalimang pwesto. Bagamat nasa maayos pa rin silang posisyon, kailangang magpursige upang hindi sila maabutan ng mga koponang nasa ibaba nila sa standings. Ayon kay Coach JJ Redick, hindi siya natuwa sa ipinakitang performance ng kanyang mga manlalaro sa laban. Anya, naging malamya ang kanilang depensa at rebounding na siyang dahilan kung bakit sila natalo. Alam ng koponan na ang mahigpit nilang depensa ang naging susi sa kanilang sunod-sunod na panalo nitong mga nakaraang linggo. Ngunit sa pagkatalo nila laban sa Bulls, malinaw na nawala ang kanilang defensive intensity. Dahil dito, kailangan nilang maibalik ang kanilang enerhiya sa mga susunod na laro, lalo na sa nalalapit nilang road trip. Kung nais nilang makabalik sa winning column at mapanatili ang kanilang magandang pwesto sa standings, kailangang bumawi sila at magpakita ng mas matibay na depensa at determination sa bawat laban.